Okay mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So finally, bali natapos na nila kanina ng flooringan itong ating garahe ni boss. Ayan, so tinapos na kanina ng dalawa. Ayan, bali ito yung flooring natin. So hanggang dito mga master. Then inayos na rin kanina ito, yung daan ng tubig natin punta ron. Then yung ating release, medyo nakalubog. Tawag to, ni flooringan. So bali yung gulong lang yung lalapat natin dito. Okay, so pinakain natin sa hala para matibay. Ayan, so surround na muna natin. Mainit. Okay. Then dito ay inayos din ni Foreman to, nilagyan na rin kanina ng strainer. So ito yung tubig na nanggagaling dito, nanggagaling doon, so papunta rito. So may abang tayo rito tubo na direct sa ating main. So dito yung main natin. Ayan. Then inayos na kanina ni Foreman yung garden ni Madam. So nagtanim kahapon si Madam dito. Ayan, so nagtanim ng halaman. So ginawa ni Foreman dito. So nilagyan ng design yung ating ano rito, yung hollow block kanina. So pinormahan na, dinesignan para maganda siyang tingnan. Ayan. Ali ano lang yan, pipinturahan na lang kung sakaling gusto ni boss para mas lalong maganda. Okay. Then sa loob mga master, bali continuation pa rin tayo ng pagta-tiles. Ayan. So tinapos ko na rito yung mga siruho natin. Ayan mga master. So yan, kumpleto na siya. Then dito naman sa may pintuan, medyo pumasok tayo ng 1 cm. So tinals din natin ilalim para yung tubig is hindi papasok sa loob. So pababa na siya, papalabas. Okay. So then kinabit ko yung isang tiles dito. Then na-continuation kayo si Foreman dito ng pagwe-welding ng nating sa step, yun sa madre natin. Ayan. So tinabit niya yung tatlo rito. Okay, so yun lang muna. So salamat po.